panalo na daw si Pastor Apolo Kibuloy sa kay Lucifer. Tatay ninyo si Lucifer, tinalo ko dito. Hindi niyo natalo siya, tatay ninyo siya. Tingnan niyo. Pero sa bago lang na survey sa 2005 election, mga kapatid, nangungulilat si Pastor Apolo Kibuloy sa survey. Ang layo. 26 to 38, doon nagre-range ang ranking ni, si Bulo, ni Kibuloy. Yang pinakailalim mo, Yang nasa pinakababa, tingnan nyo. Ayan oh, Kibuloy. Oh. Kibuloy, Apollo. ah mm. uh, 26 to 38 mm, sa ranking. <laughs> Ang layo na niyan. May pag-asa pa kaya na makahabol si Pastor Apollo Kibuloy sa Sorbi? <laughs> Hindi lang yan. May Sorbi din sa Facebook na ikinakalat. Ang katanungan, ibubuto mo ba si uh, Kibuloy bilang senador sa 2025? Pag yes, mag-heart ka. Pag no, yung nakatawa. At ito ang lumabas sa survey. Then, sa Facebook ito ha, hindi yung uh, bago lang inilabas sa false isya na survey ngayon. Okay, ito. Uh, may bumoto na more than 2000. At sa more than 2000 ang nakatawa dito nangunguna. Uh, may 1400. Samantalang ang pabor yes na heart kay Pastor Apolonio Kibuloy ay 421 nakalike, ay 267 yon ang uh, resulta sa online na katanungan kaya may meron din tayong survey diyan Ibuto nyo ba si Pastor Apollo Kibuloy sa uh, election. eleksyon oh ano so pwede kayong mag ah, mag answer diyan kung ibubuto ba ninyo si Pastor Apollo Kibuloy. Ah sandali muna. Uh, ah, may tinatalakay si si Attorney Ricky oh, ating hanapin muna yung tinatalakay niya. Yung bagong survey ngayon, no? May bagong survey na inilabas si attorney Ricky. Oh, hinanda ko na yon. Okay. Kayo, pwede niyong sasagutin dyan, ibubuto ba ninyo si Pastor Apoloki Buloy ngayong 2005 election? Okay. Mag-comment kayo. Ilang bisis na tayo nagsagawa ng busis ng masa at sa ilang bisis dating isinagawang busis ng masa, nangunguna pa rin yung no. Ayan. Sa ngayon, tingnan natin kung mangunguna na ba ang yes dito. No? So, eh, pwede kayong sasagot sa ating a uh, katanungan. Okay, uh, sandali ah, ipakita ko sa inyo yung kay attorney. Oh. oh, ito ang kuminto ni attorney Ricky sa bagong inilabas na service sa 2000 eleksyon. Nangungulilat dito si Pastor Apolo Kibuloy. Kayo, uh, ibubuto ibuboto ba ninyo si Pastor Apolo Kibuloy? Pwede niyo pwede kayong mag-answer diyan yes or no lang. Ha? Okay, sandali. Ito ito ang kay Attorney Ricky. Oh, sa komento niya. Ito. Survey siguro nila. Kahit pa paano, ha? Kahit pa paano, matutuwa rin tayo. Kahit nakaka-frustrate yung survey, kasi talagang mga dating pangalan. Artista, ha? Mga political dynasty. Oh, so, uh, pasok sa panlasa ng karamihang butante dito, yung mga kandidato na nasa political dynasty, yung kilalang artista, kahit na si Willie Villa, Villa sa wawawi, pasok din sa survey. No? So, ibig sabihin na pasok sa, sa panlasa ng karamihang butante ang mga sikat na artista tulad ni Willie Villamisa at pasok din sa survey si dating senador Manny Pacquiao. No? Pero nangungulila at sa sorbi, napakalayo si Pastor Apolo Kibuloy. Is, pero isang bagay naman na maganda sa survey na yan, ang lumalabas si Kibuloy malayo. Malayo, ano? 26 to 38. Eh, so, makahabol pa kaya si Pastor Apolo Kibuloy sa naturang uh, sorbe? Rearrange. <laughs> Oh, 26 to 38, doon nagre-range ang ranking ni Sibulo, ni Kibuloy. Yang pinakailalim mo, oh, yang nasa pinakababa, tingnan niyo. Ayun oh, Kibuloy. Oh. Kibuloy, Apollo. Hmm. Uh, 26 to 38 hmm, sa ranking. <laughs> ang layo na niyan. <laughs> ang layo na, hindi na makakahabol 'yan. 26 ka sa ranking, ay si lang naman ang kukunin. <laughs> bago ka mapasok sa 12, ang dami mong kailangang talunin. no? yan. Kaya kahit papano, masaya na rin tayo sa ganyan. Kasi kung imagine nyo, kung ang mga lumalabas sa survey ay mga, ano, mga, mga Willie Revillame, mga Bilya, mga ano, mga Kayitano, ano, post. yun, oh, so yun ang umiikot lang talaga sa uh, politika no yung nasa political dynasty ah uh, dahil nakapangalan na, pero sa totoo lang, maraming mga di kilala na magagaling talaga uh, na magiging uh, magiging sanang uh, mambabata sa Senado. Pero di, naka, di makapasok dahil uh, di sila kilala. So, ang nasa panlasa talaga ng karamihang mga butante tulad ni Willie Villamay, ni uh, dating senador Manny Pacquiao, no so, pasok din. No? At iba pang mga nasa political dynasty ang nakapasok. Pero, si Pastor Apulo uh, Kibuloy, napakalayo. Iwan ko kung uh, maka angat ba ito? Papasok si Kibuloy ay talagang grabe na ang bansa natin. Pero ang kung titingnan mo kahit papano, hindi talaga si Kibuloy. <laughs> kahit papano, talagang ang tao hindi naman maniniwala kay Kibuloy. Pag tiningnan niyo si Kibuloy, ha? Ah, tingnan niyo si Kibuloy, yung nasa ibaba, ha? Ah, mga kabunyog, yung pinakaibaba. Tingnan niyo ang awareness rating ni Kibuloy. Yung public awareness rating, kilala ba siya? Yes, 92%. Ayano, 92% ang awareness rating kay Kibuloy. Kaya ano laki. Sa, sa bagay, sikat naman talaga si Kibuloy, ano? Sikat, kaya 92% ang aware sa kanya. Pero tingnan nyo. ilan yung voting for? 2.1. <laughs> ha? Ilan yung voting for? 2.1%. Oh. Dapat sana kung aware sa kanya ang publiko, ibig sabihin si Katya, kilala siya, 92% yan eh. Dapat ang voting for sa kanya, mga 50%. Yun, manana, pasok siya doon sa top 12. Kung 92% ang awareness mo, tapos ang voting for mo ay 50%, pasok yan sa top 12. So, ang, ang ibig sabihin nito, kilala si Kimuloy ng marami kasi 92% yung awareness, pero... Para halos lahat nagsabing hindi nila ito buboto. Ibig sabihin, kilala ka sa kasamaan. <laughs> kilala ka. Ha? Kilala ka, Pero, hindi ka ibuboto kahit kilala ka. Pero noong una, noong naalala ninyo, may pahayag yung si willy uh, Willie Villamina, di daw umano siya tatakbo sa pagka-politiko dahil wala siyang alam sa pagiging senador. Nagbago, tumakbo siya. At, pasok siya sa survey dito makilala natin, makita natin mga kapatid na nasa panlasa talaga kung sino yung sikat. Ah, ang laki ng nagsabing ah, hindi siya ibuboto. Kasi 92% yung public awareness niya eh. Pero ang nagsabi lang na ibuboto siya, 2.1. Di ba? <laughs> yan yung ano. Ah, kung baga, ganyan ang simpleng pag-analyze niyan, mga kabunyog, mga kababayan. Ah? Yan yung simpleng pag-analyze niyan. Sikat ka nga. Pero, ang kasikatan mo naman, kasamaan. O di hindi ka rin ibuboto. Yan ang problema ng eleksyon natin sa Pilipinas. Kinakailangan, uh, sikat ka. ha Para manalo ka. Pero, pwede namang sikat ka, pero kung masama naman ang kasikatan mo, tulad dito ni kay Buloy, hindi ka rin mananalo. Wala na, uh, ang layo na ng chance niyan, kaya salamat naman. <laughs> ha Salamat naman at ano, uh, kahit sa survey ng Pulse Asia, Actually, sa survey ng OCTA, kahit sa survey ng Okta, Okta Research, wala, wala si Kimbuloy. Kaya yung sinasabi ng mga DDS na, sabi ni Coach Uli, yung isang vlogger ng DDS, sabi niya, congrats, si Kibuloy sa survey. <laughs> Saan naman kaya ito? <laughs> Ang kailangan talaga kasi sa kandidato sa Senado, kilala kay. Alam mo nyo naman sa Pilipinas, kailangan sikat kayo. Or kaya nga yung mga artista ang nangunguna eh. Sa kayong mga political dynasties, yung mga kilalang apelyido. Pero kahit naman kilala ka, kung hindi na-explain ko lang, kahit naman kilala ka, tulad ni Kibuloy, kung masama naman ang pagkakakilala sa'yo, hindi pa rin. Ito yung maganda naman, na kahit papano, kahit mataas ang awareness rating kay Kibuloy, 90, ilan ba yung sabi ko? Yan, 92%. Pagdating sa tinanong, ilan, ilan ang boboto sa kanya? 2.1% ang baba. Ibig sabihin, masama talaga ang pagkakakilala sa kanya. <laughs> <Ha>? Salamat naman. <laughs> ha? Salamat naman. Kahit papano. Oo nga, aware sa sa'yo. Pero awareness sa'yo, negative naman. O yun, wala rin. Kaya dyan natalo rin si Roque at sa Kasig Panelo nung eleksyon ng 2022. Kasi aware sa kanila ang tao, kay Roque at sa Panelo. Sikat sila eh. Mga 98% ang awareness sa kanila. Pero yung voting for nila, parang 20% lang. <laughs> 20% lang. Kailangan muna kasi yung mga kakandidatong uh, senador magpakilala sa tao. Yan ang ano eh. Paano ka naman iboboto kung hindi aware sa iyo ang tao? <laughs> 'Di ba? Paano naman kung aware naman sa iyo ang tao pero masama naman ang awareness sa iyo? Ulad nito ni Kiboloy, hindi ka rin mananalo. Okay, okay, sige mga kabunyog, mga kababayan. Magandang araw sa inyong lahat. Oh, ang uh, uh, reaksyon ni uh, attorney uh, Ricky no sa inilabas na survey at uh, yon mga kilala at sikat na politiko nila Villar no oh, Kaytano yon paikot-ikot lang yon pabalik-balik at pabago, yung bago na naman na sa hanay ng kanilang political dynasty. At pasok na pasok si Willie Villamy. No, oh, so, kung makapasok siya, eh, marami na sila na mga o oh, oh, si Fuckbusters PH, ha? Ah. Ibubuto ko si Apollo Kibuloy bilang vocalist ng Air Supply. Naku, Ikaw talaga. <laughs> Uy! Uh, malapit ng birthday nito, ha? Ah. Oh, Merry Christmas sa ah, lahat ng mga kapatid na sumusubaybay. Hello ka, Bornok, at sa lahat ng mga kapatid, katoliko man at hindi katoliko. Okay, no, uh, sa pagkakataong ito, masok na tayo sa, oh, kahit sa, ulitin ko ha, huh, kahit sa survey na inilabas sa Facebook, ikinakalat sa Facebook, ito ang survey, no, ang tanong, ibubuto mo ba si Pastor Apolo Kibuloy bilang senador sa 2025? So, may 2,000 na nag dito. Pero nangunguna ang no dahil 1,400. At yung yes ay 421. Ang layo. No? Oh, Asa na ba yung mga miyembro ni Pastor Apolo Kibuloy? Baka di nakita itong survey na ito. Oh, uh, ayon sa kay Pastor Kibuloy, more than 6 million daw sila. Oh, so, iwan ko kung makahabol pa ba si Pastor Apolo Kibuloy sa susunod na uh, survey. So ayan po mga viewers, sana ay kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeyo et Iglesia. Sa Diyos po, ang lahat ng di Hello mga kapatid. Ah, uh, Alon subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless! Hello mga kapatid! Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan. Sa pamamagitan ng pagsubaybayan niyan, sa pagsagot sa pananampalataya na inaataki ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsulotin niyo ng Mr. Curious Catholic, Facebook Pains and YouTube channel, dami ninyong matutunan is sa buhay natin ang ating matutunan. lo dice Iglesia.